Magandang araw, mga kaibigan at kalandas. Ako muli si J V Salayo. Napapanahon ang ating ebanghelyo ngayon mula kay San Mateo, kung saan diretsahang kinakastigo ng ating Panginoong Hesus ang mga Pariseo at mga eskriba dahil sa kanilang mga gawaing baluktot at mapagpaimbabaw. Sabi ni Jesus, mga bulag na taga-akay, sinasala ninyo ang niknik sa inyong inumin, ngunit nilulunok ninyo ang kamelyo. At isa pa, nililinis ninyo ang labas ng tasa at ng pinggan, ngunit ang loob nito'y puno ng nahuhuthot ninyo dahil sa inyong kasakiman at pagsasamantala. Laman ng balita ngayon ang mga alegasyon ng korupsyon kung saan bilyong-bilyong piso ang di umano'y nawawala at nabubulsa sa pamamagitan ng mga ghost flood control projects. Samantalang alam din natin na maraming nakukulong ngayon dahil lang sa mga petty crimes. Nakalulungkot at dahil nakakalusot o pinapalusot ang pagnanakaw ng malakihan, pero hinuhuli at pinarurusahan ang nagnanakaw ng kaunti. Pagnilayan naman natin ang ating pang-araw-araw na gawi. Tayo ba ay malinis o maganda ang panlabas, ngunit bulok naman ang nasa loob? Nagagalit tayo sa corruption sa gobyerno, pero kumusta ba tayo sa ating pakikitungo sa kapwa, lalo na sa usapin ng pera, sa negosyo, o pautang at sa bayaran ng utang? Patas ba tayo sa ating mga pasweldo at mga transactions sa ating mga negosyo? Mga kalandas, ang daan patungong langit ay tunay na mahirap, hindi madali. At ngayon ay pinaalalahanan tayo na kailangang maging tunay na malinis ang ating kalooban. At kapag malinis ang ating kalooban, ito ay dapat lumabas sa ating maayos at patas na pakikitungo sa kapwa, lalo na sa mga usapin sa pera at kabuhayan. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging boses ka na rin ng pag-asa para sa iyong mga kaibigan at kaanak.